Hello, Cecilia.
Olga? Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito? Ako ang dapat nandito. Kung tutuusin, kung hindi ka pumasok sa buhay namin, malamang pinakasalan na ako ni Carlos Miguel. Naiisip mo ba yun?
Olga, hindi ko inaagaw sa'yo si Carlos Miguel. Sinama niya ako dito. Nahulog ang loob namin sa isa't isa.
Sinama niya ako dito. Sinama niya ako dito dahil nahulog kami sa isa't isa. Ang corny mo! Alam mo kung anong tawag sa'yo? Peste ka! At yung mga peste sa buhay ko, pinapatay ko!
Ano ginagawa mo?